Hello guys! Good evening po sa ating lahat. <laughs> Nakikita niyo po ba ito kung ano ito? Tawag po dito ay oregano. Kasi nga po, may napanood po ako kanina na kung hirap ka daw pong makatulog, kumuha ka lang ng oregano at itabi mo sa iyong higaan. So, <laughs> mamaya bago ako matulog, itatry ko kung mahimbing ang tulog ko dito. Lalagay ko lang daw ito sa tabi ng higaan ko.
Okay na.
Ah, sige, salamat. Ah?
Ginagamit mo sila magdamag? Yan.
Oo.
Iniinit. Kaya po
Sige, salamat ah. Itutuloy ko na po yung pagba-vlog ko. So, itatry po natin ito. Pero pwede itong ito sa panlaban sa lamok. Didikit mo lang daw sa electric fan mo. Ito, marami ito talagang nakaka, ano talaga ito sa tungkol sa oregano. Pwede mo ilagay sa electric fan para di ka malamukin o kaya itabi mo sa iyong higaan para makatulog ka. Pero napanood ko talaga, promise po. At ilalagay ko daw ito sa kwan. Kung talagang, sa bagay ko, ako, mahirapan talaga ako makuha yung tulog ko. Kaya itatry ko po, mga guys. Marami po itong benepisyo na itong oregano. Gamot ito sa ubo't sipon. Lahat po ito nakakagamot po talaga sa sakit ng ulo. Pagka masakit ang ulo ko, tinatapal ko lang ito sa ulo ko. Tsaka mahirap din yung nag-iinom-inom ka ng gamot talaga. At nakakasama din yung inom ka ng inom ng gamot at nakakasira sa kidney. Kaya ito, iniiwasan ko ito. Buti na lang at may tanim po ako ng oregano sa tagiliran ko. Pero binawasan ko na nga iba't dahil masukal na eh. Kaya ito, bawas na. At dinilig-diligan ko kasi nga natutuyuan na. Ilang araw kasi akong di ako umuwi dito, bira na. Dahil siyempre nga naman, busy ako sa ginagawa ko. Ang bango siya, guys. Kaya dyan mga guys, kung may mga tanim po kayong oregano, try nyo din po ito. Ito ay panlaban po ito sa lamok. Tapos, pwede nyo pong, kung may ubo at sipon kayo, pwede nyo pong ilagay ito at inumin. Marami talaga mga benefits po ito tungkol sa oregano.
Share po nyo ito mga guys, itong video nito. Like, comment, follow, and share po. Thank you for watching, guys.